Maaaring hindi lumipas ang araw na hindi nakakaranas ang isang tao, mapakristyano man o hindi, ng pagsubok. Sinusubok tayo sa halos lahat ng aspeto ng ating buhay, mayaman man o hindi, matanda man o bata ay nakakaranas ng hirap. Marami ang iba't ibang uri ng mga pagsubok na maaari nating kaharapin sa buhay na ito. Mga pagsubok na nagmumula sa sarili nating mga kasalanan o pagkakamali. Mga pagsubok na nangyayari dahil ang mundong ito ay hindi perpekto, puno ng sakit, karamdaman at mga taong hindi perpekto. Mga pagsubok na handang iparanas sa atin ng Diyos dahil nais niya tayong lumago. Sa gitna ng isang pagsubok, maaari tayong matuksong itanong, bakit ako? Pero hindi makakatulong ang tanong na ito na tulad ng ating inaasahan. Hindi ito katakataka dahil sinabi na ito ng Panginoong Hesus na tayo ay makakaranas ng kapagsubukan sa buhay. Sa Juan chapter 16 verse 33, sinabi ko ito sa inyo upang kayo'y magkaroon ng kapayapaan sa pakikipag-isa sa akin. Magdaranas kayo ng kapighatian sa mundong ito, ngunit tibayan ninyo ang inyong loob na pagtagumpayan ko na ang sanlibutan. Ano man ang dahilan kaya tayo ay may pagsubok, malinaw na iisa ang kahihinatnan nito, ano man ang paraan, handa ang Diyos na subukin tayo sa hamong iyan, subalit nangako siya sa atin na sapat ang kanyang biyaya para sa atin. Hindi tayo magdaranas sa mga pagsubok nang hindi tayo binibigyan ng tulong na kailangan natin sa pamamagitan ng pagbabayad sala ng Panginoong Hesukristo. Sa 1 Corinto chapter 10 verse 13, walang pagsubok na dumarating sa inyo na hindi nararanasan ng ibang tao. Ngunit maaasahan natin ang pangako ng Diyos na hindi niya tayo pababayaang subukin ng higit pa sa ating makakaya. Kaya kung dumaranas kayo ng pagsubok, gagawa siya ng paraan para mapagtagumpayan ninyo ito. Ang pagsubok ang siyang sumusukat kung gaano katatag ang ating pananampalataya at kung gaano tayo dumedepende sa Panginoon. Kaya sa oras na binubugbog tayo ng pagsubok, ito ang tamang oras para i-exercise ang ating pananampalataya at habang ginagamit natin ito, mas lalo itong lumalakas at tumitibay. Sa Santiago chapter 1 verse 3, dapat ninyong malaman na napapatatag ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng mga pagsubok. Ang lahat ng pagsubok ay nagpapatunay na makatarungan ang paghatol ng Diyos at ginagawa niya tayong karapat-dapat sa kanyang kaharian na siyang dahilan ng ating pagtitiis at kapagsubukan. Lagi nating tatandaan sa bawat pagsubok na pinahihintulutan ng Panginoon na danasin natin, lagi itong may kaakibat sa kaluwalhatian niya. Tayo ay pinaalalahanan ng Biblia na mabuhay sa mundong ito na palaging nagbibigay puri sa Diyos, anuman ang pagsubok at unos sa ating buhay. Iyon ang dahilan kung bakit tayo nilikha ng Diyos. Ganoon din dapat ang ating gawin kung papaano dapat tingnan ang mga pagsubok. Higit sa lahat, ito ang dapat nating gawin, ang manatiling tapat sa pagsunod sa kalooban ng Diyos habang tayo ay nabubuhay o hanggang ang ating Panginoong Hesus ay dumating. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.